Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa atin pong Sumada sa Petsa. At sa ating pong mga subscribers, sa mga viewers po natin, at sa mga bago pa lamang po dito sa ating Sumada sa Petsa, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa ating sumada update para po ngayong July twenty-one. At ayan, dito tayo sa July, yan ay seven pa rin po tayo rito. twenty-one sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, simplify pa rin po natin yung mga number natin dito. zero plus seven is seven, two plus one is three, at two plus four is six. Dito din po sa bandang gitna, seven plus three is ten, at three plus six is nine. At ganoon din po sa bandang baba, ten plus nine is nineteen. Yan po yung ating unang numero, meron tayo ditong nineteen. At yung kapares nating numero, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, tatlong numero natin dito. seven plus three plus six is sixteen. Ayan mga idol, yan po yung ating uh, kapares na numero, meron tayong sixteen. At meron na rin po tayo ditong kombinasyon, pwede na po natin itong matayaan. sixteen, nineteen or nineteen, sixteen. Ayan, pwedeng pwede na po natin matayaan yan. At dahil two digits po sila, sixteen at nineteen, para mas madagdagan yung mga numero natin, i-simplify din po natin yung dalawang number natin ito bago po natin sila isumada. At unahin po natin yung sixteen, one plus six is seven. At sa nineteen naman, one plus nine is ten. two digits po dito yung ten natin, kaya sisimplify din po natin yun, kaya naging one plus zero is one. At yan yung isusumada natin ngayon, seven at one. At isumada natin ang seven, unahin natin. Kukunin muna natin itong sixteen. Sumada sixteen, one plus six is seven. Ayan, kinuha rin natin dito yung thirty-four. Sumada thirty-four. three plus four is seven. At twenty-five. Sumada twenty-five. two plus five is seven. Ayan mga idol. At dito naman po sa one, kinuha muna natin yung ten. Sumada G, one plus zero is one. At itong nineteen, sumada nineteen. one plus nine is ten. Pwede rin po dito yung thirty-seven. Sumada thirty-seven, three plus seven is ten. At twenty-eight, sumada twenty-eight. two plus eight is ten. Ayan mga idol, yan po yung ating mga numero na nakuha na pwede po nating pagpilian dito sa ating sumada ngayon pong July twenty-one. Ayan, meron tayong seven, sixteen, thirty-four, twenty-five, one, ten, nineteen, thirty-seven at twenty-eight. Ayan, gawin pa rin pong gagawin natin. Nirarambol lang natin yung mga numero natin dito. Pipili lang po tayo dyan kung ano po yung mga personado po natin, mga nagugustuhan po natin mga numero. At sa ating sample naman, kinuha natin din yung nineteen and seven, nineteen and seven, Then ten and twenty-five. At sixteen, sixteen and twenty-eight. Ayan mga idol, ito naman po yung ating mga sample, mga kombinasyon natin nakuha sa ating sumada para po ngayong July twenty-one. Meron tayong nineteen siyete, ten twenty-five, at sixteen twenty-eight. Ayan mga idol, sa mga sample po natin ito, pwede, pwede rin po matayaan yung mga yun kung nagustuhan nyo rin po sila. Pwede rin po tayo makakuha, magdagdag sa mga numero natin mga naka-encircle po dito sa taas. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga numero. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada update para po ngayong July twenty-one. At isunod natin, yan, next po natin yung ating advanced sumada. Para naman po ito ngayong July twenty-two. At ayun, umpisahan po natin sila. Ayan, July, yan ay seven. twenty-two sa ating petsa at twenty-four sa ating taon. Ayan, gagaya pa rin po ng dati. Ganun pa rin po, simplify lang natin sila. zero plus seven is seven. two plus two is four. At two plus four is six. Ganyan din po dito sa bandang gitna. seven plus four is eleven. At four plus six is ten. Ganyan din po sa bandang baba. Uh, eleven plus ten is twenty-one. Ito na, ito po yung ating unang numero. Meron tayong twenty-one. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin tatlong numero natin dito. seven plus four plus six is seventeen. Yan po ang ating kapares na numero. Meron tayong seventeen. At pwede na rin po natin itong matayaan. Pwede, pwede na yung kombinasyon na ito. twenty-one seventeen o kaya naman ay seventeen twenty-one. Yan, pwede, pwede na rin po yan. At dahil two digits po yung number natin, twenty-one and seventeen, sisimplify din po natin sila bago natin yan isumada. At unahin natin simplify ang seventeen, one plus seven is eight. At dito sa twenty-one, two plus one is three. Ayan mga idol, yan po yung ating isusumada ngayon, eight at three. Unahin natin isumada ang eight, kukunin muna natin itong seventeen. Sumada sixteen, one plus seven is eight. Then thirty-five, sumada thirty-five, three plus five is eight. At twenty-six, sumada twenty-six, two plus six is eight. Ayan mga idol, at sa three naman, kukunin muna natin yung twenty-one. Sumada twenty-one, two plus one is three. Pwede rin po dyan ang thirty, sumada thirty. three plus zero is three. Pwede rin po ang twelve, sumada twelve, one plus two is three.
at thirty-nine. Sumada thirty-nine. three plus nine is twelve. Ayan mga idol, yan po yung ating mga numero na pwede po natin pagpilian dito sa ating sumada ngayon pong July twenty-two. Meron tayong eight, seventeen, thirty-five, twenty-six, three, twenty-one, thirty, twelve at thirty-nine. Ayan mga idol, ganun pa lang gagawin natin dito. Rumble lang po natin sila. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At sa ating sample, kinuha natin dito ang twenty-six, twenty-six and twelve, twenty-six and twelve, then eight and twenty-one, then seventeen, seventeen and thirty. Ayan mga idol, yan po yung ating mga kombinasyon, mga sample po natin nakuha sa ating pong sumada para po ngayong July twenty-two. Meron tayo ritong twenty-six dose, eight twenty-one, at seventeen thirty. Ayan mga idol, meron tayong tatlong kombinasyon dito at kung okay naman po sa inyo, na gusto niyo po sila, pwedeng pwede rin po natin matayaan yung mga yan. O di naman kayo dito sa taas sa mga naka-encircle natin mga numero yan. Pwede pwede tayong makakuha dyan kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga numero para po sa mga kombinasyon na pwede po nating matayaan. Ayan, rumble lang po natin itong mga numero natin. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong July twenty-one at July twenty-two, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.